JUN ABUCAL YouTube channel po ito. Kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Paano nga ba maglakad ng PVAO veteran? Pink paper. So ito po yung application ng ating namayapang, ng ating claimant, kumbaga yung spouse. Ito po yung ginagamit na application form para ma-process ang kanyang unclaimed pension ng kanyang asawa. So dito po ito po yung tinatawag na ating application of old age pension and the surviving spouse ay isa lang din po yun sa mga PVAO veteran ng kanilang mga namayapang asawa. So dito po ay ilalagay ang family name, first name and middle name ng spouse. Then the address, kompleto po siya, and the zip code and the date of birth and the place of birth, date of marriage, place of marriage, and ayun po, nakasulat din po dito yung family name, first name and middle name, and the rank and the serial number ng ating veterano. Then, ayun po, kung nakalagay dito, checkan nyo po kung ito ay AFP, USAFFE, WW World War II, Guerrilla, Hukbets, yung tinatawag nating Hukbalahap Veterans, o Korean PEFTOK, o Vietnam PHILCAG, o Philippine Scout, o others specify po. Then the certification and the signature po ng ating claimant o spouse. So nakalagay po dito. And then the power of subscribing sworn and the resident number and the place issue, a resident certificate applicant and thumb mark and petsa kung kailan niya in-apply. So ito po yun. Ito po yun kung kapag ka ikaw ay nakakomply na ng mga requirements na kailangan mong ipasa sa PVAO, bibigyan na po kayo ng pink paper. Ito po yung pinaka-importante sa claimant o spouse na itago nyo po to dahil ito po yung hinahanap lalong-lalo na kapag pensioner na yung ating claimant na spouse ay ito po yung hinahanap ng mga lending company kapag ka maglo-loan kayo, lalong-lalo na po dyan sa AFPSLAI. Yan po yung hinahanap. Then ito po yung application form, another pipilapan po ninyo. So hindi ko na po masyadong inilalabas dahil confidential po ito mga ano ng ating mga veterano. Pero ito po yung pinaka-importante, ang tinatawag nating pink paper. Pinaka-importante sa isang claimant, siya po yung original copy na kailangan yung itago at pinanghahawakan ng ating claimant na spouse ng naiwang mga unpaid pension ng ating veterano. So yun po siya. Meron naman po mga detalye sa loob kung anong gagawin natin at nakasulat kung ano yung mga kailangang requirements. Hanggang sa muli sa JUN ABUCAL YouTube channel, touch all the bell para updated po kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos.